Namimigay si Judy Ann Kitchen ng 1,000 Japanese pressure cooker sa halagang 1,099 pesos sa Pasko 2020. Mga espesyal na regalo para sa mga customer na nagmahal at sumuporta kay Judy Ann noong nakaraang taon. Tutulungan ka ng pressure cooker na ito na makatipid ng 10 beses na mas maraming oras sa pagluluto kaysa sa isang regular na pressure cooker na may kakayahang magluto ng pagkain sa loob lamang ng 10 minuto habang pinapanatili pa rin ang sarap at nutrisyon nito. Dahil hanggang 8 litro ang kapasidad ng kaldero at 28 centimeters ang diameter, maaari kang maglaga ng 2 manok o 5 kilograms na buto at magluto ng kanin para sa 10 tao upang komportableng makakain. Gamit ang isang aluminum alloy shell material na sinamahan ng heat-sensitive na bato at isang dekalidad na non-stick na layer na nagpapataas ng paglaban sa init, pinipigilan ang pagdikit, pagbabalat, at makatiis ng malakas na puwersa ng pagkuskos hanggang sa 500,000 beses, na tumutulong sa iyong magluto ng komportable at napakasimple. Ang kaginhawahan at karangyaan na natatangi sa pressure cooker na ito ay ang pagiging tugma nito sa lahat ng uri ng induction stoves, gas stoves, electric stoves, infrared stoves, charcoal stoves, at wood stoves na may silicone-coated handle na disenyo, transparent na takip ng kaldero lumalaban, may fixed lid lock na may anti-spill rubber gasket, at ang air release valve ayon sa international standards ay nakakatulong na matiyak ang ganap na kaligtasan kapag nagluluto ng maraming oras sa mataas na temperatura. Order na!